So, hello guys! Welcome back to my channel. It's been a while since ako ay nakapag-vlog. So, today is my last day sa aking work. Yes, tama kayo, hindi ko natapos ang aking 6 months at hindi ko rin nakuha ang aking sign-on bonus for the reason na parang napagod na ako sa katoksikan sa malaking ER. Dumating na kasi ako sa point ng aking nursing career na mas gusto ko na lang yung medyo soft lang na, alam niyo yon, nursing career. Also, may mga personal reasons din ako kung bakit ako umalis sa aking work. And syempre, kung merong work tayong aalisan, meron tayong bagong work na lilipatan. Still, I'll be working sa ER, but it's a freestanding ER. So if you are a subscriber ni Sir Louie Makatangay sa YouTube, for sure kayo ay familiar about what is freestanding ER. So yun lang guys, sobrang happy ko kasi yung isa kong coworker, bigay siya ng cake. At meron din ako mga na-establish yung mga kaibigan sa ER. Nag-selfie kami, nag-groupie kami. Mamimiss ko sila kasi sila yung tipo ng mga kasama sa trabaho na tumutulong. Siyempre not all, hindi lahat ng mga katrabaho mo is perfect. But siyempre ma-appreciate mo yung mga coworkers mo na talagang tumutulong sa'yo. So ayun lang guys, maraming maraming salamat sa pakikinig sa akin today. I know, ang tagal kong hindi nag-update sa inyo. And I hope na mas marami pa akong ma-post na vlogs kasi medyo na-busy talaga ako sa work. Tsaka marami akong ganap sa buhay. So ayun lang guys, maraming maraming salamat and see you in my next update. Peace, peace.